Bago lumahok sa ika-apatnapu't apat at ika-apatnapu't limang ASEAN Summit and related summits sa Lao People's Democratic Republic, binisita muna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Filipino community sa Vientiane. Ito ang kauna-unahang beses ni Pangulong Marcos sa naturang bansa. Hindi akalain ng punong ehekutibo na marami tayong kababayan sa Laos na nagsisilbi bilang mga guro, inhinyero, hospitality worker at iba pang trabaho.
Nagulat ako, sinabi, hindi. Ang dami nating, ang dami nating mga kababayan doon. At uh, ganito ang kanilang trabaho, ganito ang kanilang mga ginagawa. Kaya talagang uh, maliwanag, ma- eh, talagang once again, na uh, nakita ko ang katunayan na yung Pinoy talaga kahit saan mo ilagay, sisikat at sisikat. We are so proud of all of you and for all the things you did and for all the ways that you project the Philippines.
Nasa dalawang libo ang mga Pilipino sa Laos. Apat na raan ang dumalo sa event, kabilang ang sampung taon ng teacher sa Laos na si Aaron Inventor. Masaya si Aaron sa oras at pagkakataong ibinigay ng Pangulo para sa mga Pilipino sa Laos.
Kanina nga, project the Philippines, kagaya ng bas.
Napaka-blessed po sa amin. This is, uh, I, I've been here twenty-two years. It's always a joy para sa aming Philcom dito to welcome them with open arms. Lahat naman sila uh, wini-welcome dito. So it's a blessing for us na ma- ma- maka-fellowship namin yung ating uh, Pangulo B B M.
Kasama sa prioridad ni Pangulong Marcos Junior ang pagtulong sa mga overseas Filipino workers at mga Pinoy abroad. Patunay dito ang pagtatag ng Department of Migrant Workers na nakatutok sa kapakanan ng mga O F W at pagpaparami ng D M W office gaya ng itatayo sa Southeast Asia sa Bangkok, Thailand.
Partikular sa turismo. O alam niyo ba, may mga ganon, tourism-related businesses, kulinarya, pagtayo ng bed and breakfast.
Patuloy namin ginagawa, prioridad ang mga O F W upang aming maitaguyod at protektahan ang inyong karapatan at kapakanan.
Sisiguraduhin po natin na ginagalang sa buong mundo ang inyong employment at basic human rights. Rini-review po, rinirepaso ang mga kontrata. Sinisiguradong akma o wasto ang sahod sangayon sa batas ng host country at ng Pilipinas.
Bilang pagpupugay sa mga Pinoy, nag-alay ang Filipino singer-songwriter na si Florante ng kanta para sa ating mga kababayan.
Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin.
Sa mga minamahal kong Pilipino dito sa Laos, sana ay pagpalain kayo ng Diyos. Ipagpatuloy po ninyo ang inyong mabuting gawain at sa inyong pagbigay dangal sa Pilipinas. Sa lahat ng inyong ginagawa, maraming maraming salamat sa inyo.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.